Na mga boss madam, oh. Ating lalagyan ng kamoteng kahoy. <clears throat> Nagluluto sa ano? Sa diuling. Ayan oh. Diuling kasi ano yan. Magandang paglutuan. Masarap. Pero ang totoo niya, wala tayong kargang gasol. <laughs> Laki nito eh. Yan, pinapakuluan ko muna yan. Para yun oh, laki. Yun. Ito naman isa na ito. Ihaw natin to. Sahog natin sa upo. Sa upo naman. Iihaw, tsaka lang na upo. Yan. Puro gulay lang tayo ngayon. Nang gumanda ang ating light. Takpan muna natin. Yan, ito yung mga boss madam yung ano, kinuha natin kanina. Ng ano, kamuting kahoy, yung talbos. Sa ibang lugar, tawag dito eh, balinghoy. Ito na mga kamuting kahoy. Yan, ilalagay natin ito sa sinigang na tilapia. Ayun oh, tsaka lagay natin ng sitaw. Lagay na natin. Kulong-kulo na oh. Oh. Aray ko, init. Unahin muna natin yung sitaw. Yun. Oh, mukhang di kakasya. Tayo tayo dyan. Init pa naman to. Ayan, lagay na natin. Sarap to mga boss madam. <clears throat> Tanong kung magkakasya. Kasi ang dami oh. Puno. Mukhang loaded ah. Para saksak na natin dito. Mas marami pa doon sa isda yung ano ah. Nako, yun na nga. Umapaw na mga boss madam.
Loaded. Ako po, tumatapon na. Puno ah, puno. Puno, puno oh. Ayan, diuling lang ha. Ayan ah. Yan kami nagluluto. Wala pa kaming ano eh. Gasol eh. Hindi pa nakakargahan. Asima na natin ha. Ay, naku po, naku po, naku po, naku, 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 naku. Mapaw, mapaw.
Asan na kamay mo?
Mapaw. Maapaw pala siya pag inaasiman. Ayan na.
Di pa, tikman muna.
Ha?
Tikman muna asin.
Durog na isda. Kunti pa. Sige.
Naubos na.
Ha? Miyas na yan. Sinigang sa kamuting kahoy. Yan ang tawag yan. Vamos, madam. Ayan, mas marami pa yung kamuting kahoy sa tilapia. Good na ito.
Nabasok yung sa gabi.